Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating araling umaga ay Kagalakan sa Pagtungo sa Simbahan. Kagalakan sa Pagtungo sa Simbahan. Mga minamahal, kagalakan po dapat ng tunay na mananampalataya ang pagtungo sa simbahan upang doon ay sumamba at magpuri sa ating Diyos. Kung magkaroon ng fellowship sa mga kapwa Kristiyano, upang tayo makatanggap at makapagbigay din ng pagpapala sa ibang mananampalataya at nananambahan. Ay nga po sa mga awit one twenty-two verse one, one two two one, ako'y nagalak na sabihin nila, pumunta na tayo sa bahay ni Yahweh. Kaya po dalawang bagay po ang napansin ko mula sa versikulong ito. Una-una, may mga mananampalataya na nagsabi sa mga awit na sila'y pumunta na sa bahay-sambahan. Nawa atin po silang tularan, di po ba? Tayo rin ay magsabi sa iba, maging manampalataya o hindi man, o hindi ligtas, tulad ng mga bisita, na tumungo na tayo at sumama sa ating magtungo, patungo po sa ating bahay-sambahan. Tayo mag-anyaya at magpaalala ukol sa pagtungo sa simbahan. Ikalawa po, na marinig ng mga awit ang iba nagsabi na sila pumunta na sa bahay-sambahan, ang mga awit po ay nagalak. Ito nga ay isang magandang paalala sa atin. Tayo po ba ay nagagalak o baka naiinis na kapag tayo po'y pinaalahanan ng iba, kasama na inyong pastor, na tayo tumungo na sa bahay-sambahan kapag Linggo o Miyerkules? At po sa ating pagtungo sa bahay-sambahan, totoo bang meron tayong kagalakan? O parang ritual na lamang? O obligasyon? O parang tayo pinipilitan lamang sa ating pagpunta? Maganda nga po ang sabi po ng mga awit sa mga awit eighty-four verse one and two, sabi po roon, mahal ko ang iyong templo o makapangyarihang Yahweh, nasabik ang lingkod mo na sa templo ay pumasok. Ang buo kong pagkatao ay umaawit na may lugod. Sa masayang pag-awit ko, pinupuri buhay na Diyos. Mga minamahal, tayo po ba'y nasabik pa rin sa pagtungo sa ating bahay-sambahan? Nawa, meron ba tayong kasabikan, kagalakan sa pagtungo sa ating bahay-sambahan? Maraming salamat po.